Diwata Pares. Idol, idol, <laughs> idol, marami kasi nagko-comment dun sa kanta mo, buti daw hindi ka nakaka-copyright katulad ni ano Shakira yung sa may ano. Yung
Bakit maka-copyright? Eh, may gumawa naman yan si ano, yung composer ng bahala doon kung maka-copyright.
<laughs>
I-mute mo, te. Pag-copyright, mute mo na lang.
Oo.
<laughs> Oh, di ba? Ganun lang yun.
Di ba si Shakira yung gina
Bakit maka-copyright? Sa sarili kong kanta yun.
Wala, walang copyright yan. Ako, kumanta rin nga ako.
walang copyright.
Kumanta rin nga ako kahapon, walang copyright eh. Walang copyright pag sariling kanta, pag dito kakakanta.
Sa ano daw po kasi yun, Miss Miss Flawless daw po kasi na ano yun,
Subukan mo kumanta ngayon.
No.
yung tono. At so hindi daw.
Um, hindi naman nagalit yung uh, may-ari ng kanta ng Miss Flawless.
Miss Flawless.
Bagkus nagpapasalamat pa nga siya dahil yun ang napili namin na kantahin.
Ah, oo, okay guys, yan ang sabi guys ha. Malinaw na malinaw yan guys. Hindi siya nakapiright kasi nakarating kay Miss Flores yung kanta ni Diwata na natutuwa pa nga ang Miss Flores sa kanta ni Diwata. So walang copyright na mangyayari guys. Doon, about doon sa songs na kanta ni Diwata Pares Overload.
Wala, walang ano.
So galing mismo kay Diwata yan at galing mismo kay Miss Flores yung may-ari ng tono na natutuwa pa nga si Miss Flores sa kanta ni Diwata. So walang copyrighted na mangyayari guys. So ayan, malinaw na malinaw po yan na isang malinaw na malinaw na na ano, malinaw na explanation.
Ano, idol? Ano, ano sabi mo?
Donlon, Donlon.
Ha? Ah.
So kasi marami kasi nagtatanong, 'di ba, about dun sa ano, ba't si Shakira, alam mo si Shakira yung ano ba 'yan, yung kanta ni Shakira na sumikat din?
Ah.
Na nabash kasi nga gaya-gaya daw. So doon pala si Shakira pala wala siyang ano, uh, wala siyang allowed, allowed na pero dito kay Miss Flores may allowed pala siya, kanta ni Diwata, no.
Ah.
So ayun yung kaibahan nila guys. Yung sa Shakira na sinasabi nyo na nag-viral din, ang kaibahan doon kay Shakira, hindi siya na-allowed na bigyan ng permission ng foreigner kasi foreigner na tono yun eh.
Viral din.
Pero dito kay Miss Flores, yung Diwata Pares na kanta niya is yung Diwata Pares.
Ano ba kinanta niya? Diwata Pares.
Ayan, yan, yan.
<laughs> Kung ako'y tawagin.
Kung ako'y tawagin ba yun? Yan. So ayan sa kanta na yan guys, meron pala siyang permission from Miss Flores.
Ah, kailangan pala talaga pag
At natutuwa pa nga daw si Miss Flores doon sa kanta. Natutuwa pa si Miss Flores doon kay Diwata. So ayan, malinaw na malinaw guys. Walang copyrighted na mangyayari sa kanta na kinakanta ngayon ni Diwata na official.
wala, walang copyright yun kahit sinong sabi vlogger. Kinakanta ko yun.
Kasi uh, hindi naman siguro gagawin ni Lito Camo yon. Si Lito Camo kilalang at magaling talaga na ano yan, creator ng kanta.
Ano, magaling yan.
So may basbas yon. May basbas.
Kumanta nga ako kahapon dito nilalaklak eh.
Walang copyright.
Walang copyright eh.
In-upload mo sa ano.
In-upload ko eh.
Kasi speaking of copyright,
Samantalang pag dati na, di ba meron sa dito, automatic na copyright, beat ko na agad.
sa mga tugtog kasi yun eh. Oo.
Pero yung kinanta ko kahapon, laklak, walang copyright.
Hmm. Wala. Laklak. So ayan guys, no, walang copyrighted because may basbas from Diwata.
or Miss Flores yung kanta ni Diwata na kanyang kinakanta lagi. Okay.